Good morning, guys. Ako ulit nagbabalik. Ayan. Ito si Baby Zela. Papasok na siya sa
School.
Taga saan siya papasok?
Apape.
Agape.
Tai.
Saan?
Uno tai apak mo.
Sino?
Ikaw.
Ako?
Oo.
Saan? Nakaapak ba akong tae?
Oo.
Hindi tayo nakapagkape ng umaga kaya wala akong energy ngayon. So, syempre, wala akong gasolina. Pero mamaya babawi ako pag uwi. Iinom kami maraming kape. Kasi na-late kasi kami ng paggising. Na-late ako, nagising ako. Late din. Si Zela late ba?
Hindi, maaga.
Maaga. Si ikaw, Dad?
Tama lang.
Ako, na-late ako ng paggising.
Eh.
Nakasmile ngayon si Baby Zela. Ayan, hi. Yun.
Sa school ako.
Papasok na siya sa school, guys.
Bago na ka.
Yun, pinagayabang niya daw, bagong damit daw. Oh, maganda.
Hindi.
Gustong gusto mo yung damit.
Yes.
Tagal-tagal din pala natin, guys, yung nakapag-vlog. Like, it's been a long time.
Tagal-tagal, guys. Tagal.
Tagal, sobra. But still, okay lang.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
Ganda na ID nila.
Hello guys, ako ulit ay nagbabalik, si VSO. By the way guys, meron akong balita sa inyo. Nakuha na ni Baby Zela ang kanyang ID. Ang ganda-ganda niya. Ayan oh. Wala, oh, talo kayo dyan. Very beautiful yan, oh. May ID na si Baby Zela. Masasabi mo, baby?
Thank you.
Oh, thank you daw. She said thank you. So yes. Nakakapagod din pala maglakad, no guys? Ayun. Alright. Lakad lang tayo kaunti.
Eh, forward tayo, ano, palengke.
Yes, we're going towards to palengke. Market ba yun?
Market, yan, Talipapa.
Market. Talipapa. Ah, hindi man pala market yun eh, no?
Hindi, Talipapa.
Talipapa. Kasi maliit lang eh. Dapat may malaki.
Hindi, nasa kalye peso.
Sa Tungko, Dad. Sa Tungko yung market yun.
Market yun.
Yeah, yun.
Yan guys, pauwi na kami. Kasama ko ulit si Zela. Umiinom siya ngayon ng Mountain Dew. Nilibre natin siya, yan o. Napagod ka?
Oo, malakas sa baba.
Oo. Oh. Ngayon, uuwi muna kami. And then, yes, mag-e-edit ulit ako para sa mga clients ko. And then, by the way guys, baka magbabalik na rin tayo. Pero, naghahanap pa rin ako ng proper schedule. And then, magbabalik tayo sa pagkakanta. Hello guys, nagbabalik ulit ako. Sa ngayon, bagong ligo ako ngayon kasi kakauwi lang kasi namin. And then, nagpahinga lang ako kaunti and then naligo na ako. Whew, grabe. Ang hirap-hirap din pala bumiyahe, no? Sa ngayon guys, umiinom muna ako ng ginger juice. Yan, no? Or yung salabat na lang. Sige, para mas madaling sabihin. Salabat. Ayan, masarap siya. Highly recommended ko siya. Very, very delicious. And then sa ngayon, mag-e-edit ulit ako for my clients kasi meron akong ina-edit na kanta. Ito ulit si Zela, galing siya sa eskwelahan.
Tara.
Yun. Kamusta ka, Zela? Galing ka sa school?
Okay lang?
Okay lang. Yun. Hanggang dito muna tayo magtatapos. Grabe. Pero bago tayo magtapos, magsasayaw muna siya. Yan.
Grabe yung sayaw niya, no guys? Pang adult-adult na talaga. Grabe.
Edit ka?
Ha?
Mag-edit ka.
Mag-e-edit ako sa clients ko. Hmm?
School ko.
School mo, yes. Kasama na rin dito. I-edit din kita mamaya.
Mamaya, umaga yan.
Baka bukas ko na rin ikaw i-upload dito kasi nga medyo mabibisi tayo sa clients natin.
Busy?
Yes. So that's all for today. My name is VsoSinger Official and I'll see you guys to my next video.
Bye!